Kukunin po natin ang ating inspirasyon para sa homiliyang ito mula sa narinig natin sa ating pagbasa mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma, Romans chapter 8 verse 29. Ang sabi ni San Pablo, sapagkat sa mula't mula pa'y alam na ng Diyos kung sino ang magiging Kanya, at ang mga ito'y pinili niya upang maging katulad ng kanyang anak. Sa gayon, siya ang naging panganay sa lahat ng maraming magkakapatid. Sa madaling salita, may pag-asa ang tao. Hindi tayo palpak, hindi tayo bigo. Ito, mga kapatid, ang simpleng statement ng araw na ito na pinagdiriwang natin bilang araw ng pagsilang, the Nativity of the Blessed Mother, pagsilang ng ating mahal na ina, ina ni Jesus, pag-asa ng sangkatauhan. Alam niyo po, hindi natin pwedeng ihiwalay ang nanay sa anak niya. Nawawalan ng saysay ang ating debosyon sa mahal na ina kapag nalalayo tayo sa anak niya. Kaya nga siya tinawag na mapalad sa babaeng lahat, ay dahil siyang nagsilang sa bagong Adan, ang bagong anak ng tao na sabay na anak ng Diyos. Hindi dalawa, kundi iisa, isang persona kay Jesus, ang ating Panginoon. Kung pumalpak ang unang tao, kina Adan at Eva, binago naman ito ng Diyos. Gumawa siya, kumbaga, ng isang bagong template. Lumikha siya ng modelo, huwaran ng bagong sangkatauhan sa pamamagitan ni Jesus, ang anak ng Diyos na naging anak ng tao. Kay Jesus, ang tao at ang Diyos na pinaghiwalay ng kasalanan at kamatayan ay hindi na muling mapaghihiwalay. Ito ang pahayag ni St. Paul sa Romans chapter 8. Wala nang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos dahil kay Kristo Jesus na ating Panginoon.
Kaya pala, sa litany para kay Mama Mary, kapag tayo nagrorosaryo, tinatawag si Maria bilang Ark of the Covenant. Sa Tagalog, ang kaban ng tipan. Ang kaban ng tipan sa Old Testament ay isang baul na nabalutan ng ginto at ang laman ay ang Ten Commandments na nakasulat sa dalawang tapyas ng bato. Pero hindi naman lumipas o nawalan ng saysay ang lumang tipan na nakasalig sa pagtupad sa 10 utos, nabigyan lamang ng katuparan o kaganapan kay Hesukristo. Si Kristo ang nag-iisang imahen ng bagong tipan sa Diyos dahil ang pagtupad sa mga utos ng Diyos ay nakasalig sa pag-ibig sa Diyos ng higit sa lahat at pag-ibig sa kapwa ng gaya ng sarili. At ito ang nag-iisang utos na iniwan ni Kristo. Ibigin ang isa't isa gaya ng pag-ibig niya sa atin. Nagpapatuloy magpahanggang ngayon ang katuparang ito sa ating lahat na nakikipagkaisa kay Kristo sa pamamagitan ng biyaya ng Espiritu Santo na tinanggap nating lahat nung tayo mabinyagan. Tinanggap natin sa binyag ang Diyos na bumaba mula sa langit at nagpakumbaba ng magkatawang tao ay siya ring umakyat, ngunit taglay ang ating pagkatao. Wala namang bababang Espiritu Santo sa tao mula sa langit kung walang taong umakyat muna sa langit mula sa daigdig. Kaya kay Kristo, tayong mga anak ng tao ay tumataas ang dangal. Ang mga dating anak ni Adan at Eva na pumalpak at nabigo, ngayon ay nagiging mga anak ng bagong Eva na si Maria at ng kanyang anak na naging bagong Adan. Ang dating pagkataong kinahihiya natin at dati iniuugnay natin sa karupukan o sa kasalanan o sa kabiguan ay binago ng lubusan ni Jesus sa pamamagitan ng krus. Kaya please lang, wag na nating mamaliitin ang ating pagkatao.
Bukang bibig ngayon ng kabataan, tao lang po. O sa lumang formula, sapagkat kami, tao lamang. Na para bang napakasama ng maging tao. Na para bang ang ibig sabihin ng maging tao ay maging taksil, palpak, bigo, makasalanan. Oo, totoo, pumalpak tayo. Pero hinango tayong muli ng Diyos. Ipinako sa krus ang karupukan ng ating lumang pagkatao para isilang na muli sa atin ang isang bagong pagkatao. Ngayon, ang bagong pagkatao ay nagniningning bilang mga kaanak ng Diyos, bilang mga bunsong kapatid ng ating nag-iisang panganay, bilang mga kabahagi ng katawan ni Kristong bukod tanging anak ng Diyos. Hindi tayo pwedeng maging anak ng Diyos kundi sa pamamagitan ng pagkakaugnay natin kay Kristo Jesus. Kaya nga, sinasabi natin sa ating panalangin, yung Hail Holy Queen, Mother of Mercy, di ba? May isang bahagi doon, sinasabi natin, "To you do we cry, poor banished children of Eve." Kami dumadaing, kaming mga nataboy na mga anak ni Eva. Hindi nilikha ng Diyos ang tao o ang mundo. Hindi nilikha ng Diyos ang mundo para maging impyerno. At hindi nilikha ng Diyos ang tao para itapon siya sa impyerno. Nilikha ng Diyos ang tao para sa paraiso. At ginawa niya ang mundong ito upang maging paraiso. Pero ginagawa naman nating impyerno kapag tayo nagpapatukso sa taginting ng kapangyarihan na nagbubunga ng kamatayan. Hindi naman Diyos ang magpaparusa sa atin, kundi ang mismong sarili natin. Mabuti na lang hindi sumusuko ang ating Diyos, na kahit lumayo pa tayong lahat, tayong mga nasasadlak sa dilim, ay para bang naghihintay sa pagdating ng liwanag na unang ipapasulyap sa atin ng bukang liwayway. Kaya si Maria, ang ating mahal na ina, siya ang pag-asang kay tagal na hinintay ng sangkatauhan.
At yun ang dahilan kung bakit tinatawag din natin siyang the dawn of our redemption, bukang liwayway ng ating katubusan. Wala tayong ibang pinapangarap kundi ang makabalik sa paraisong ating iniwan. Wala tayong ibang layunin kundi ang katuparan ng orihinal na plano ng Diyos para sa lahat ng tao, na tayo'y maging hugis at wangis niya. Kay Kristo Jesus lamang ito matutupad at walang maaaring magdalang tao sa anak ng Diyos, kundi ang babaeng bukod tanging tinalaga niya. Hindi lang mula pa sa kanyang pagsilang, kundi mula sa kanyang paglilihi. Si Mariang ina ni Kristo, ina ng anak ng Diyos, ina ng simbahang katawan ni Kristo. Ito ang dahilan kung bakit meron tayong December 8. Ang December 8, araw ng conception, paglilihi kay Maria ni Santa Ana. Kaya nagbilang tayo from December 8 to September 8. Ang September 8, ang pagsilang sa kanya, 9 months later. Si Maria, kumbaga, ay ang pinakabisagra ng kasaysayan, the turning point of history. Kaya ganyan na lang ang ating pagkagiliw sa Kanya. Siya ang dahilan kung bakit nasasabi nating lahat, hindi tayo failure. Kahit ano pang failure ang pwede nating maranasan. Hindi bigo ang tao. Kahit minsan makaranas tayo ng kabiguan, may pag-asa tayo. Hindi pa ganap, hindi pa lubos ang paglikha ng Diyos sa bagong tao. Nagpapatuloy pa rin ito. We are a work in progress, ika nga sa Ingles. Isang gawain o proyekto ng Diyos na nagpapatuloy, unti-unting nabubuo, sumisikat, tulad ng bagong umagang nagbubukang liwayway. Pasensya na ho sa analogy, pero kumbaga sa mga bubuyog, si Maria, ang ating Queen Bee, ang ating reynang bubuyog.
Kaya buhay ang colony at may hatid na pulot-pukyutan sa mundo ay dahil patuloy ang kanyang espiritual na pagsisilang sa mga anak ng Diyos na sumusunod sa yapak ng panganay nating kapatid, ang anak ng Diyos na naging anak ni Maria, at si Maria na ina ng simbahan o ina ng sambayanan ng mga alagad at sugo ng Ama, manunubos, ang anak ng Diyos na manunubos ng sangkatauhan, ng sandaigdigan, ng sangnilikha, at ng buong santinakpan. Salamat sa Diyos sa araw na ito na pagdiriwang natin ng ating kapistahan. Birhen de Nieva ang itinawag sa kanila. Ngunit ang kumpleto niyang title ay De la Soterrania. Kung i-Englishin ninyo, ang patrona nating Mama Mary ay Virgin of the Underground. Virgin of the Underground, Virgen de la Soterrania. Isipin ninyo kung halimbawa, minsan isang araw, sinakop tayo ng mga dayuhan na nagkataong ang relihiyon ay Muslim. Isipin ninyo kung biglang pinagbawal ang Kristyanismo dito sa atin. Isipin ninyo kung pumasok sila sa katedral at pinagwawasak nila ang mga imahen at rebulto natin. Anong gagawin ninyo? Siyempre, mag-underground kayo. Katulad ng ginawa ng mga Romans na Christians, nagmimisa sa mga libingan, sa mga catacombs. At nung sakupin sila, at hindi na sila malayang sumamba, itinago nila sa underground si Mama Mary. Naghintay sila ng mahabang panahon hanggang sa maliberate ang Spain. Yon ang background ng Birhen ng Nieva. Nang maliberate ang Spain sa mga mananakop na Muslim, muling bumalik sa mga Kristiyano ang kanilang orihinal na mga simbahan na ginawang moske.
Muling nagbalik ang mga Katoliko at mga Kristiyano at lumabas sa underground si Mama Mary at nagbigay ng bagong pag-asa at kaligayahan sa mga Kastila matapos ang mahabang panahon ng kadiliman ng kanilang pagkakasakop at pagkakasupil ng kanilang pananampalataya. Yon si Maria para sa ating lahat. Simbolo ng pag-asa, simbolo ng pagbubukang liwayway ng ating katubusan.